Magandang araw mga kababayan, mga kamasa. Muli po ay may lilinawin tayo kasi isa na naman sa madalas na tanong ng mga kapwa natin driver dito sa Occidental Mindoro. Sa palagay ko, sa buong Pilipinas, tanong din po ito ng marami. Kumusta po ang inyong bakasyon? Napakahabang bakasyon. Pero siyempre, sinabayan ito ng maraming checkpoints. May mga checkpoints dyan sa kalsada at madalas maraming nahuhuli at ang tanong nila, ano ang gagawin nila kapag natikitan sila ng LTO deputized officer? Ano po? So natikitan, ano po ang gagawin natin para at least hindi po kayo masuspindi ang inyong lisensya? Kung kayo po ay nahuli at kayo ay natikitan at yan po ay ticket na temporary operator's permit, ibig pong sabihin, ang nakahuli talaga sa inyo ay isang deputized officer. So, pwede ka pong magmaneho ng sasakyan within 72 hours na gamit po yung temporary operator's permit. Kasi magsisilbi po yon as temporary license ninyo. Nakatunayan din na na-confiscate yung lisensya ninyo ng huli sa inyo. Ano po? Kung nakikita po ninyo, kamasa, na may mali doon sa pagkakahuli sa inyo, binibigyan naman kayo ng 5 araw para po kayo ay magreklamo, ano po, magreklamo kung talagang may mali sa pagkakahuli sa inyo. At huwag pong uunahin yung pagpo-post sa Facebook. Maganda niyan kung may reklamo kayo, eh pumunta po kayo sa pinakamalapit na LTO para ireklamo po yung maling pagkakahuli sa inyo. Binibigyan naman tayo ng 5 araw. Then ano pa po ang gagawin ninyo? Ayusin yung inyo pong violation sa looban ng 15 araw or 15 days. Kasi mga kamasa, kapag hindi nyo po inayos yan within 15 days, ay masususpindi naman ang inyong lisensya sa looban ng 30 days. Ngayon, hindi nyo inayos yung inyong lisensya sa looban ng 15 days. Ano po? Kung kailan nyo po ayusin yan o kung kailan nyo bayaran yung violation ninyo na yan, saka pa lang po magsisimula ang inyong suspension. Kahit po gaano katagal yan. Ano po, halimbawa, pinabayaan nyo siya within 3 months. Within 3 months, saka nyo pa lang po siya binayaran yung inyong violation. So, doon pa lang mag-i-start yung 30-day suspension ninyo. Kaya kung ako sa inyo, kapag kayo po ay nahuli, eh, ayusin na po kaagad sa pinakamalapit na LTO. Bayaran na yan kung ano yung violations niyan para at least hindi na po kayo masuspindi ang inyong mga lisensya. Mas okay pong magmaneho ng may dalang lisensya, mga kamasa. At bilang panghuli po, shout out dun sa mga kaibigan natin na nagpapa-shoutout. Una po kay Paring Elmer Sawit. Oh, ito na, Paring Elmer Sawit. At si Paring Benedict Lim. Ano po, may mga ano din to, may mga vlog-vlog din siya sa panghuhuli ng isda. Then si Paring Daniel Bayanay at si Sir Edward Pangan, yung idol ko na nandyan sa Mamburao. Sir Edward, idol, ano po, oh, sana mapanood po ninyo ito. Shoutout po sa inyo at syempre po, magandang araw sa ating lahat.